Hello mga ka-Phantom, matagal tayong hindi nagkita-kita at ngayon na naman ulit tayo gagawa ng video. Almost one month tayong nawala sa ating YouTube channel. Isang buwan din na patuloy ang pananalasa ng bagyo dito sa amin, dito sa Luzon, at isa sa dahilan kung bakit hindi tayo nakapag-video ng isang buwan. <laughs> At syempre alam kong na-miss nyo ako. <laughs> Kaya ngayong araw mga ka-Phantom, uh, meron tayong konting tips about dito sa ating battery ng ating motor. Especially yung ating motor na K T M Duke, kadalasan ang nagiging problema ng ating motor ay yung kanyang charging system. Pero bibigyan ko lang kayo ng tips o idea para at least meron kayong alam kapag ka nagkaroon sa mga motor nyo o kahit anong klaseng motor yan. Kaya nagpalagay ako ngayon ng aking voltmeter. So mamaya uh, di-discuss natin kung ano nga ba yung kahalagahan ng voltmeter. So unang-una muna mga ka-Phantom, may gusto lang akong sabihin sa inyo. Kasi syempre matagal na hindi tayo nagkita at alam naman natin, syempre madaming nangyayari sa mga araw na hindi nyo ako nakita sa aking YouTube channel. Kaya ngayon, ipapaalam ko sa inyo ang aking plano. Balak ko kasing kumuha ng bagong motor. So ang kukunin ko ay one two five c c na scooter. May mga pinagpipilian kasi ako mga ka-Phantom. First choice natin ay Honda Click one two five. Pangalawang choice natin mga ka-Phantom ay ang Ntorq T V S na one two five. Ang pangatlo natin ay yung Jet, uh, one two five ng S Y M. Yung tatlong yun ang pinagpipilian ko kasi pagdating talaga sa itsura, sa forma, hindi sila nagkakalayo. First time natin magkaroon ng ganong klaseng motor. Kaya tatanungin ko sa inyo mga ka-Phantom kung alin nga ba yung pinaka the best na kukunin natin. Baka meron naman kayong idea mga ka-Phantom na tulungan nyo akong mamili. <laughs> Kasi naguguluhan kasi ako kung ano talaga yung kukunin natin. Ang balak ko kasi doon, kapag kukuha tayo, i-content natin yung motor para at least mabigyan ko din kayo ng idea sa kukunin nating bagong motor. So anyway mga ka-Phantom, kung alin nga ba talaga yung maganda doon, paki-comment naman mga ka-Phantom kung ano ba talagang brand ang maganda, kasi lahat ng brand na yun ay subok na rin. Tsaka magaganda rin yung mga reviews pagdating sa Mga ibang motovlogger na nag-review sa mga motor na yon. Eto, nagpapahiwatig talaga <laughs> mga ka-Phantom yung Honda Click na nasa harapan natin. Tsaka balak ko kasi mga ka-Phantom, kaya naging top one sa list natin si Honda Click kasi madaming user. Kahit saan ka mapunta, may mga parts na yan. Yun din yung isa sa advantage ni Honda Click. Siguro mga ka-Phantom, sa next video natin, makikilala nyo na yung bagong motor natin kasi tumingin na kasi ako, so nagdidesisyon na lang ako kung ano talaga yung kukunin ko para at least man lang ay mabigyan ko kayo ng update <laughs> tungkol sa kukunin nating motor. So anyway mga ka-Phantom, back tayo dun sa main topic natin ngayong araw. Ang topic natin ngayong araw mga ka-Phantom, tungkol sa ating charging system ng ating motor. Ang kadalasang nagiging problema kapag uh, humihina ang ating charging system ay ang ating battery. Sa battery kasi natin mga ka-Phantom, kapag uh, katagalan yan, nasa dalawa, tatlong taon, yung pinaka-stock na battery natin ha, hindi yung aftermarket. Kapag sinabi kasi nating battery yung sira ng ating motor, lalong-lalo na kapag uh, dalawa o tatlong taon na na ginagamit natin ang ating battery, meron kasi siyang recharge cycle yan. Hindi ko lang sure kung ilang times ba yung kayang i-reach ng recharge cycle natin kapag uh, ginagamit natin siya, or yung talagang pinaka ano niya, pinakasagad niya, kasi lahat kasi ng battery merong recharge cycle yan. So kapag uh, nagamit na natin yung pinaka uh, recharge cycle ng ating battery, magde-degrade na kasi katagalan. Kaya kapag ka umabot ng dalawa, tatlong taon, apat na taon siguro, kung meron man, swerte na yun. So minsan kapag ka, ano kasi nag-start tayo, lalong-lalo na sa umaga at matagal nating hindi nagamit yung ating motor, meron kasi yung time na humihina na talaga yung starting natin. Kaya minsan yung ginagawa ng iba, nagcha-charge sila ng battery. Which is yung sinabi natin na kapag uh, nag-degrade na talaga yung recharge cycle ng battery ng ating motor, hindi na talaga mafu-fully charge yan. Kumbaga mahihirapan na siyang mapuno. Parang cellphone lang din, di ba? Kapag sa cellphone kasi, kapag nag-degrade na yung kanyang battery, kahit i-charge mo ng isang gabi yan, mahirap siyang mapuno. Tapos kapag ka napuno, ilang oras lang malolobat na. Ganyan din sa ating battery ng motor. So kapag ka ganun na yung nangyari sa motor nyo, kahit na china-charge nyo, mahirap na talaga siyang mag-charge, palitan nyo na ng aftermarket. So madaming magagandang battery dyan na ano na pwede nyong ipalit. Meron tayong Amaron, Yuwasawa. Yung mga brand na yan, talagang trusted na yan at madami na ring gumagamit niyan. Yun nga lang, medyo may kalakihan ang presyo.
Pero sa tingin ko naman kapag ka pagdating sa gamitan, talagang magagamit natin ng pangmatagalan. Kaya no worries pagdating sa ano, long drive o kahit saan kayo mapunta, siguradong hindi kayo magkakaproblema. So pangalawang rason kung bakit, uh, nalolobat ang ating battery mga ka-Phantom. So kapag ganito naman yung nangyari, ito ha, para aware yung mga Duke users na gumagamit ng kanilang mga motor. Ito din kasi mga ka-Phantom yung kadalasang nagiging problema sa mga ganitong motor. Ang nagiging problema kasi mga ka-Phantom sa ating K T M Duke ay yung kanyang stator at kanyang regulator. Pero mga ka-Phantom, ang kanyang stator naman, bibihira talagang masunog yan kapag ka inalagaan mo sa langis yung iyong motor. Hindi naman basta-basta na masusunog yan kasi matagal talaga yung gamitan yan. So nasa sayo na lang talaga kung mapapabayaan mo sa pag-change oil. Talagang madaling masunog talaga yung inyong stator. At syempre, kadalasan din na sinasabi nila yung overload daw sa paglalagay ng mga auxiliary light, naglalagay ng mga busina. So kadalasan kasing nangyayari dyan kapag ganun daw, nasusunog. Pero ito lang tips ko sa inyo mga ka-Phantom, alagaan nyo sa langis yung inyong motor kasi kapag hindi kasi naalagaan sa langis yan, unti-unting nasusunog yung inyong stator. Pangalawa, check nyo din yung inyong regulator kasi kahit na okay yung inyong stator naman, kung magdating sa inyong regulator ay may problema, hindi rin magiging maganda yung charging system nyo. Kaya yung magiging problema niyan, kahit na okay yung battery tsaka stator nyo, tapos yung regulator nyo hindi okay, useless din. Kaya dapat yan yung mga i-check nyo. So ganun yun mga ka-Phantom. <laughs> Para sa mga nahihirapan sa pag-troubleshoot ng kanilang motor, pangit naman yung bili ng bili ng battery <laughs> tapos biglang ano pala, nasa stator ang sira. Gaya ng nabanggit natin kanina, yung ating voltmeter, kaya tayo nagpalagay ng ganito para matrace natin yung ating battery level. Eto mga ka-Phantom, ah, ah, hihinto tayo dito para maipakita ko sa inyo yung sinasabi natin. Makikita natin dito yung aking voltmeter. So para makita nyo, ah, i-video natin sa cellphone ko.
So ayan, yan yung ating voltmeter. So kapag ka maganda yung charging natin, ayan yung level ng ating voltmeter, nasa fourteen point five, fourteen point six. Yan, yan na yung pinakasagad niya. Minsan nagpa fourteen point seven pero bumabalik din sa fourteen point six. So ibig sabihin kapag ganito yung inyong voltmeter, maganda yung charging system nyo. So ganito naman mga ka-Phantom kapag ka pinatay natin siya. So kapag ka nag-kill switch tayo, ayan, titignan nyo, bumagsak sa thirteen point five, tapos i-off natin yung susian. Ayan. So kapag ka in-on natin ito mga ka-Phantom na hindi pa naka-on yung ating engine, eto, i-on lang natin yung ating panel. Ayan, makikita natin nasa thirteen point three. So ibig sabihin maganda yung ating charging system dito. Tapos kapag ka in-on natin ito, babagsak siya sa twelve point eight o twelve point five. Yan yung one hundred percent na battery level natin. So kapag nag-start tayo, bababa siya ng mga nasa ten. Ayan. So hindi na siya bumaba kasi yung ating charging, uh, charge na siya. So ayan, bumabalik ng fourteen point four. So naririnig nyo, yung ating fan ay gumagana. So kahit gumagana yung ating fan, hindi siya bumabagsak sa thirteen point eight, thirteen point nine. Minsan lang kapag ka, ano, talagang na-traffic ka tapos naka-on yung mga ilaw mo, nasa thirteen point nine, pero babalik din siya ng fourteen point one, fourteen point two. Ayan, hanggang tataas yan. And mga ka-Phantom, kapag ka, ano, gusto nyo talagang malaman yung charging system ng motor nyo, magpalagay kayo ng voltmeter. Lalong-lalo na mga ka-Phantom sa mga kaparehas kong motor na K T M Duke, kailangan nyo talaga ng voltmeter. Pagka wala kayong ganito at nalobat yung inyong battery, hindi nyo alam na lobat na pala kung ano-ano na yung mga tinotroubleshoot nyo, nasa battery lang pala yung sira. So last mga ka-Phantom, kapag ka okay naman mga ka-Phantom yung ating battery, stator, pati regulator, okay din. Tapos nahirapan kayo ma-charge. So pwede nyo ring i-check yung inyong fuse or baka maluwag yung terminal ng inyong battery. Yun yung mga unang-una nyong i-check para at least makita nyo kagad kung anong sira ng motor. Wag muna kayo magpapa, ano, magpapa refresh engine kapag ka ganun. So check nyo muna yung mga ano nya, yung mga kuryente kung ayos ba, yung spark plug, yan yung mga number one na i-check nyo. Huwag kayo magpapadala sa mga ano, emosyon nyo na Baka mamaya eh yung emosyon nyo na yan, eh, yan yung mag-, mas lalong magpapasira sa inyong mga motor. So yun mga ka-Phantom, yung ating tips for today. At inaasahan ko mga ka-Phantom na sa next video natin, makikita nyo na yung ating motor na sinasabi. At kung hindi man, siguro ano, uh, magre-review tayo ng ibang unit na motor para at least sa mga nanonood din na subscriber natin na may ganong motor, makikita niya din yung mga tips natin sa motor na yon. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.